Nahulihan ng samot-saring armas ang isang lalaki sa San Juan matapos isumbong ng kanyang misis. Sa Cotabato City naman, arestado ang isang pulis na umano'y protektor ng mga drug pusher. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Hindi na nakapalag ang lalaki at babaeng ito nang makorner sila ng mga operatiba ng PDEA sa Parang Road, Cotabato City kagabi. Huli sila sa buybust operation nang makuha na ng 12 pakete ng umano'y Shabu na nakasilid sa Chinese tea bags. 4 na milyong piso ang halaga ng mga ito. Kasama sa mga arestado ang isang aktibong pulis na kinilalang si Police Staff Sergeant Mujib Bitayo Sepi. Ilang buwan daw nilang tiniktikan si Sepi na posible umanong kasapi ng illegal drug organization sa probinsya. Iniimbestigahan din kung kasabwat niya ang isa pang pulis na una nang nahuli dahil sa illegal na droga.
Hindi natin dinidiscount yung possibility na protector siya. Itong pulis na to at yung dating pulis na nahuli ay nabibilang sa isang grupo na local drug group na kung saan may kakutsabahan o may conspiracy among them.
Hininala ring miyembro ng local drug group ang babaeng naaresto na si Farida Alim Alfonso. Kasalukuyan sila nakakulong sa PDEA Custodial Facility. Sasampahan sila ng reklamong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.